Madalas, naririnig po natin ito sa ibang tao eh. "Bakit ako magsisimba? Ang daming mga plastic dyan sa simbahan. Bakit ako papasok sa parokya? Eh, yung mga nandyan sa parokya, mas malala pa yung ugali nila kaysa sa akin." Pero nakakapagtaka at nakakatawa, mga ilang buwan lang, makikita mo itong taong nagrereklamo, nagsasabi na maraming plastic sa simbahan, eh pumapasok sa ibang simbahan, nakikianib sa ibang religious denomination. Mababalitaan mo, nag-born again, nag-Iglesia ni Cristo. Anong naging problema? Eh, nagiging hadlang, nagiging sagabal yung mga taong nakikita niya doon sa simbahan. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, gusto talaga niyang lumapit sa Diyos. My dear friends, do not allow hypocritical people to block you from becoming holy.